Hi mga kapip, uh, magandang tanghali. Uh, andito tayo ngayon sa aming dining room. This is the everyday routine namin bago kami pumunta sa aming mga activities, meetings, o kung saan man kami pupunta for the day. Ito, ito yung Santo Niño kong paborito, nabigay ni Bishop Palma, nabinisan ni Jojo Reyes. Yan. May relic yan sa loob. May relic yan ng totoong Santo Niño de Cebu. Ito, asawa ko, mahilig sa mga halaman. Andun siya ngayon, mini-make-upan kasi may meeting kami para sa feeding ng Metro Manila kay First Lady. So ngayon, pagkaayos namin, tutuloy kami ng Malacañang, Office of the First Lady, para ibigay yung donation namin para makatulong sa pagpapakain doon sa mga less privileged sa Metro Manila. Kinagagalak namin na bigyan kami ng pagkakataon ng unang ginang na makapanayam siya. So, ito na guys, naghahanda na ho kami. So, tachow lang ako ng konti, tas maya-maya, babachi na kami. Lipat na kami mga kapips. See you later! Hi kapips, paalis na po kami. Sama po kayo sa amin. Hi kapips, we're off. Papunta na kami kay First Lady sa Malacañang. Ito po yung ex-girlfriend ko. Ayan, asawa ko. Ito po yung aking mga alaga. Papakilala ko pala kayo. Ito si Dragon. Aropalma ko. Ito yung dalawang makulit. Si Phoenix and si Scarlett. Ito naman si Blue, saka si Coco. Ito, pinag-isipan pa namin mga pangalan. Kapips, excited na excited kami ngayon sa pupunta namin first meeting namin. Kasi dito, mas makakatulong kami sa mga tao. Kasi yung pupunta daw namin, ito po yung taong hindi nakakalimot sa mga less privileged na mga tao. So, we're very proud, very excited na pun- to, to go there, papun- papunta sa kanya. See you there, Kapips! Nandito na po kami sa P M S Building, dito po sa aming first meeting, office ni First Lady. Tara, sama kayo. Very, very fruitful po yung aming meeting. Uh, magtutulungan po kami magpakain po ng Metro Manila. Ang tawag po sa project na yun, Feeding Metro Manila. Iba talaga yung dating ni Ma'am. Very intelligent, very bubbly. Hindi ko totoo yung mga sinasabi nila masungit si Ma'am. Very bubbly siya and very supportive siya sa mga tao niya. Napakabait. Napakabait. Ito po, susunod po, papunta ho kaming Bahay Ugnayan para makipag-ugnay. <laughs> Hindi ho namin alam kung ano po masusunod. Kasama ho namin, ang una ho, si Abel. Kaibigan ho namin siya, designer ho siya ni Ma'am F L, si Avel Bacudio, isa ho sa pinakamagaling na designer dito sa Pilipinas at kung hindi man sa mundo.
Galing ho kami sa Bahay Ugnayan. Mga KA-PEEPS, namili ho tayo ng mga souvenir na mga sweatshirt, bagong lipunan. Pinamili ho natin yung mga kasama natin dito para meron silang susuotin lalo saktong-saktong tag-ulan.
Hi mga KA-PEEPS, andito kami ngayon, nagmimerienda na. Kanina galing kami 'di ba sa Office of the First Lady. Napakaganda ho nung meeting namin doon kay Ma'am Liza, First Lady. Saka po kay Avel Bacudio, tapos mga officers po ng Metro Manila, Feed Metro Manila Movement. Sa, sa tinalakay namin yung paano matutulungan yung mga less fortunate sa Metro Manila at feeding programs sa buong Metro Manila. At di lang ho yun, marami pa ho kami pinag-usapang iba tungkol din sa mga fashion show na darating. Pagkatapos ho nung ano, nakita naman ninyo, dumaan ho tayo ng Bahay Ugnayan. Dati hong ano ho yan, Presidential Action Center ho, nung panahon namin nila Pangulo ho si President Joseph Estrada. Pumasyal ho kami doon at namili ho ng mga konting bagay na binibenta nila doon na gawa ni Avel Bacudio, katulad ho ng mga sweatshirt, sa mga hoodie. Saka pinasyal ho natin yung ating mga kasama, tsaka kayo mga KA-PEEPS para makita nyo yung kung ano yung itsura ng Bahay Ugnayan. Pagkatapos ho nun, tumuloy ho kami dito sa Emerald. Reminiscing ho kasi nung nagtatrabaho po ako sa Malacañang, ninety-eight hanggang two thousand, lagi ho kami dito pag nagmimerienda. So palagi ho namin kinakain yung siopaw, mami, swahe, birthday noodles, at marami pang iba. Payat ho ako noon eh. Kaya ako lumaki dahil dito sa Emerald. Subukan nyo, mura lang ang siopaw oh. Maliit na siopaw, one sixty, hindi nyo mauubos. Salamat to KA-PEEPS sa pagsama sa akin sa araw na to. Sa susunod na biyahe mga KA-PEEPS, sasama ko kayo ulit ha. See you!